Hinarvest na natin sila, guys. Kasi binabakbak na yung mga balahibo nila sa likod. Ayan. Pero marunong na yung kumain ng seeds. Isang Lutino at dalawang yellow balls. Yung mga sisiw natin dito. Uy, malaki na. Sino yung isa? Ayun. Isang, ano, pastel? Pied. Ewing na ano, pastel ata. Yung isa ay blue. Anong blue yan? Ang linis ng ulo eh, oh. Ewing siya na blue. Parang ano ah. Parang dilute yung balahibo nila. Parang dilute. Mga project natin. Mga Lutino project natin. Back to back. Split Ino, yellow balls, back to back. Then dito ay Lutino tsaka yellow balls, split Ino. Mga project Lutino natin at yellow balls. Ito si Tupac. Project natin yellow balls kasi hindi siya naka-split sa Ino si Tupac. May mga sisiw pa rin tayo dito, no? May sisiw tayo dito. Oh, malaglag. Mga green pied ata to. Green. Bugok na ata yung isa. Itlog, bugok na ata. Pipisa pa to. Ano, mga pied. Pied na naman yan, mga ano.
Buhay pa yung laman ng nasa egg. Sure, ano pa naman yung nasa egg na yan? Sure, Lutino. Din project din natin dito, mga Lutino. Lutino or Yellow Balls. Ito kay City. Nesting na yan, oh. Kanyang kapares ay pastel. Green pastel. Tingnan mo siya, ano. Ating handfeed. Then meron din tayong handfeed dito na Lutino na cockatiel. Yan yung ating Lutino cockatiel na handfeed. Oh. Malaki na rin siya. Magpo 4 weeks na to. Yan, magpo 4 weeks na yan. Ito yung sekreto natin mga kaibon. Ito yung sekreto natin mga kaibon. Vitamin Pro. Kaya malusog ang ating mga ibon, no? Ito yung subok na na ginagamit ko, no? Pinakauna talagang ginagamit ko ito na yon. Hindi na ako nagpalit. Kaya ito yung sekreto natin. Malusog yung ating mga ibon. At sa mga breeder naman natin, ito naman. Yung sekreto natin sa ating mga breeder, Egg 1000, no? Subok ko na rin to. Matagal ko na tong ginagamit tong ano na to. Pang breeder natin, ayan. Kaya marami palagi yung iniitlog nila, tsaka fertile yung mga ano nila, itlog. Then Sinusundutan ko rin sila ng every Sunday. Ito, sa Vetracin Gold. Once a week ko lang to ina-apply sa kanila or pinapainom. Tuwing Sunday. Yan, Vetracin Gold. Ito nga palang ano, ito nga palang Egg 1000 sa breeder natin ay 3 times a week kung pinapainom sila nito. 3 times a week. Kayo nang bahala kung anong diskarte nyo. Basta ako 3 times a week kung pinapainom sa. Din itong Vitamin Pro din natin ay 3 times a week. No? Yan. So yun lang ang ating sekreto sa ating mga ibon, kaya ang bilis nilang dumami tsaka malulusog. Ayan, baka naman Vitamin Pro tsaka Egg 1000. <laughs> So yun lang mga kaibon. Bye bye!